Pagdating nga namin sa kainan, inayos ko na nga yung mga pinamili namin kagabi sa Biñan. Hindi na nga na-chiller kagabi to kasi yung ginagamit namin na fridge sa bahay, tuluyan na nga siyang nasira.
Yan.
Yun nga yung pinaayos namin, parang four months na or three months na yung nakalipas. Kapag ka nasira talaga yung fridge, mas maganda pang bumili na nga lang nga ng bago kaysa nga ipaayos.
Pas.
Kasi madali na lang din talagang masira, tapos ang mahal pa nga ng paayos.
Kasi
Bukod pa nga doon, tumaas yung kuryente namin. Dati kasi yung binabayaran nga lang nga namin sa kuryente namin ay seven hundred to one thousand kasi wala naman kaming ibang gamit.
min. Pagkat
Tapos nga naming ipaayos, dumoble din talaga yung bayaran namin sa kuryente. Daig pa nga namin yung may aircon. Yun lang, naikwento ko lang din.
yun
Pagkatapos kong mailigpit yung mga pinamili nga namin, nagpunas na nga ako dito sa counter. Then may customer nga kami na pumasok na magda-dine in naman sila ng chicken inasal.
ter
Isa nga sila sa mga suki nga namin ng inasal at burger.
isa
Then nagtanong nga sila sa akin kung matagal ba maluluto. Ang sabi ko nga medyo.
ba
Babalikan na nga lang nga nila para hindi na nga sila medyo mainip mag-antay. Yung chicken inasal nga namin, marami ring bumibili nga nito.
tay
Malaki kasi yung manok niya, leg quarter kasi yung ginagamit nga namin dito. Tapos meron pang dalawang cups nga ng Java rice with drink. So yun nga, halagang one hundred thirty pesos, parang nagmang inasal ka na rin. Then yung customer naman namin na mahilig kumain din ng beef biryani, dito na nga rin sila nagtanghalian.
rin
Kapag ka biryani nga yung order nga ng customer, wala pang five minutes na isi-serve na nga namin.
ban
Bandang hapon naman, busy na rin nga si Carlos sa paghahatid ng mga order na for delivery. Yung customer nga namin dito sa Bayanan na nagpa-deliver siya ng chicken inasal, natuwa nga siya kasi ang laki nga daw ng manok.
no yung
Sulit na sulit daw kasi. Yung tita Tess ko nga, nag-message nga sa, sa amin na kakain nga daw sila dito. Nung mga nakaraan sana, gustong gusto nga nilang pumunta nga dito para makakain.
to
Yun nga lang kasi si Lola din kasi kalalabas niya lang din ng ospital, kailangan din talagang bantayan.
in kailangan
Kailangan din kasing i-monitor yung blood sugar, pati na rin nga yung blood pressure niya. Kaya nga nung nagka-oras na, pumunta na nga sila dito para nga makakain din. Puro biryani nga yung kinain nga nila, dalawang bilao at saka beef.
puro maaga
Aga pa nga lang nga, kinuha na rin namin yung order nga nila para pagdating nga nila ma-serve din kaagad at hindi na rin sila mag-antay ng matagal.
pag Parang baliw. Ang kulit ng wala. <laughs> Ayan, wala na. Hindi na.
Parang ano, parang dinaanan ng ano.
<laughs> Wala na tira. Simot.
Tignan, tignan ko.
Oh.
Oh, dinaanan ng bagyo.
<laughs> Simot sarap.
Hindi na naawa, hindi na naawa sa ano, pusa.
Wala man ang ano, no? Wala man ang tinira sa aso. <laughs> Andito na lahat sila sa counter kasi bayaran na. <laughs> Oh, yan oh, may libreng sayaw pa yan. <laughs> Sige, kain kayo ng dessert.
Eh, kami may dessert.
May libre ang dessert. Yema.
Wala, sugar na naman to. Sabi sugar na naman to.
Oo nga. Magmamana na tayo niya kay Lola. <laughs>
Talaga, ha?
Hindi, yung, yung kinain nyo naman na basmati rice, walang sugar yon.
Bakit ba ang hirap buksan itong ano mo?
Kaya, okay lang yon.
Yun nga maganda eh. Yun nga maganda eh.
Less sugar.
Siguro bagay yung kay nanay.
Bagay nga yon.
Bagay kay nanay yung ano.
Pagkababa nga ng mga kinain nga nila, umuwi na rin sila at si Lola pa rin nga yung iniisip nga nila kasi baka daw hindi pa natuturukan nga ng insulin.
Bye-bye. Chicken. Ano ah, chicken? Ay, biryani.
<laughs>
Grill.
Inasal!
Hindi, susunod nila ako. Chicken.
Bago nga kami naghapunan, hinatid nga muna ni Carlos yung order na for delivery. Bumili nga din si Geraldine ng lutong ulam dyan sa baba. Isang linggo pa nga lang nga kami dito sa resto, medyo nauumay na nga kami sa manok.
Kaya bumili
Bumili na nga lang nga din si Geraldine ng ulam sa baba. Kumuha na nga lang nga ako ng sarsa ng beef biryani para medyo maanghang din nga yung kinakain ko.
ko.
Pagkatapos nga namin kumain, yung in-order ko nga sa Shopee na hinatid lang din kanina. Ini-unbox ko na nga, nachos nga to kasi idadagdag ko na rin nga siya sa menu nga namin. Kanina nga, pagdating nga nila Tita Tess, may nagpapadeliver sana ng chicken bilao. Pati nga bandang alas nuwebe, yun nga lang kasi na sold out na yung manok nga namin.
Yun nga, next time na nga lang nga daw sila ulit bibili. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!